Hello, hello, hello sa inyong lahat. Nandito tayo sa ating lumang bahay. Pero tayo mga ilang inspection ginawa para masiguradong hindi pa siya <laughs> babagsak. Okay, para siguradong medyo malinis pa rin siya kahit di tayo dito tumitira. Nako. <laughs> Sira ang damit ko! This is actually second hand shirt. Ayun. May mga pailan-ilan din tayo mga second hand shirts na nabili natin dito, pero mas marami tayong nabili na second hand shirts at iba pa mga bagay sa Japan. Naku, marami tayong mga pagkikwentuhang mga information o mga facts about living in Japan. At ang iba sa kanila, nako, magbibigay sa inyo ng shocks! <laughs> Okay, magkakakalas dyan lang kayo. Okay, bago natin umpisahan, buksan ko lang muna to. Regalo sa atin to. Ayaw na niya ipa-mention ang kanyang pangalan, Shy siya. Kasi oh, sinishake, shake, shake ko. Sineshake namin to ni Richard kahapon, pero hindi siya tumutunog. Tapos maliit siya, isang box lang. So, ang, ang hula namin, shirt or boxers, yun. Yun na nga. Oy, thank you ha. Thank you, P. Mister P, salamat. Huwag madadala. <laughs> Ay, paborito ko pa naman to. Pinipitik-pitik ko to. Kahit sa Japan pa noon, bumibili ako ng ganito. Bubble wrap sa Daiso. At pinipitik-pitik ko, pinipisa-pisa ko. Pini... Ang tawag doon? Yun na nga, pinapaputok. Pinapaputok. Ayan. Ano kaya itech? Ay, hindi siya brief, hindi rin siya shirt. Sobrang liit. <laughs> Ano, hula kayo? Kung ganito kaliit, ano to? Salamin? Keychain? Adapter? Ano to? Ano to? Pang ano to? So, mamaya natin re-research. So, mamaya natin malalaman. Thank you very much, Mister P. Okay? So, punta na tayo. Eto, nabili ko rin sa Japan. Hindi pa lang nagagamit talaga. Second hand shop din. Ayan. <laughs> Yun nga pala nagaganon. Alam ko na kanina nagaganon. Iniharap ko pa rin yung mukha ko. So, yan ang ano, pang, how do you say this? Pang reflector. Pag may mga shoot tayo. Ayan, so gagamitin ko ito pag ready-ready na tayo. Basta marami tayong mga gustong bilhin. Itong tripod na kinatatayuan ng aking ano, camera. Japan ko rin nabili sa second hand shop din. Murang-mura lang. So pagpunta natin ng Japan, maybe this January or February, depende sa pera natin. Pero naman tayong limang taon na mag, pwede magpabalik-balik sa Japan, bibili tayo ng ano, ng second hand na drone. Malay niya meron. Na pwede hawak-hawak ko ito habang nagbe-video. Okay, sa isang araw ko na gagamitin to. Anyway, start tayo! Ayaw kong sabihin na ikukumpara ko ang Japan sa Pilipinas because malayo ang agwat pagdating sa aspetong ekonomiya. Pero hindi maiiwasan magkaroon ng comparison. Doon tayo pupunta sa comparison na hindi naman masyadong malayo. Unahin natin ang pag, ano, ang pagrenta ng bahay. Dito sa atin, dediretso ka. Dediretso ka sa may-ari. Huwag yung mga kondo-kondo pag-usapan natin. Ito yung mga ordinary mga, mga bahay-bahay, mga apartment, mga room for rent, house for rent. Dito na lang tayo magsimula sa ating probinsya, sa Pang, pangkalahatan sa Kalakhang, Maynila. O sa buong Pilipinas. Didiretso ko dito sa may-ari, di ba? So, magkano ba Aling Crising? O baka naman pwede ano na lang, two months, ano, two months deposit, two months advance. Usually, mga ganyan. Or one month deposit, one month advance. Ayun, hindi talaga pwedeng gamitin, ganyan-ganyan. Kahit pa walang, ayoko makarinig na may sakit kayo or something para makuha ito or something. Ayoko nang gano'n. Basta basic, di ba mga ganyan-ganyan usapan? Kung may mababait, ito yun. O sa sige, ano na lang, one month, ano na lang, one month advance kasi kailangan ko lang talaga ng pera. <laughs> Di ba? So dito, dediretso ko sa may-ari. Sa Japan, para kang nag-a-apply ng loan sa bangko. <laughs> Marami kang dadaanan, hindi lamang mga pictures, hindi lamang ang estado mo sa Japan, hindi lang, alam mo, hindi lamang para sa mga foreigners, kundi maging sa mga taga ron. Yung Japanese mismo, ganun pa rin ang dadaanan nila. Although mas, syempre mas less ang requirements, pero dadaan pa rin sila sa mga ganun, mga papel-papeles, mga dalawampung pahinang pipirmahan, and then may mga waiting-waiting galore pa, and then may mga stamp-stamp pa, kung ano-ano pang kailangan kunin mo sa bangko, ibigay mga, ganun! So, hindi ganun kadali as it may seem. Talagang pahirapan ng pagdating sa rentahan sa Japan. At least meron kayong I D pag pupunta na kayo doon or mag-i-stay na kayo doon. Napunta tayo sa mga klase ng, ng bahay or tahanan o tirahan doon. Meron silang tinatawag na uh, mansion. Parang nakalimutan ko na yung pronunciation ng mansion. <laughs> Parang gano'n, nakalimutan ko na agad. So yung mansion is kumbaga sa atin at saka sa ibang bansa, gaya sa Thailand, ganun din, ay condo. Sa kanila mansion and then yung kanilang mga uh, apartments, ang tawag naman is apato. Ang range ng kanilang upahan, based sa aking experience, ay uh, four thousand yen pataas. Yung sa akin is five thousand yen, pero malapit naman ako sa bayan. Malapit ako sa lungsod. Lalakarin ko lang, pati pagpunta ko sa school ko, lakad-lakad lang. Pero sa may medyo malalayo pa at hindi magandang lokasyon, may mga nakakakuha pa ng three thousand five hundred siguro. Mm-mm. Kung simplihan lang ha, pero siyempre kung, kung hindi lang one room, di aabutin din ng four thousand pataas. Pero kung mga one room, one room lang, with matching kusina and toilet, yun. May mga, pero siguro mga three or three thousand five hundred. And then ang style sa kanila ng bahay, feel ko halos ganun lahat pag sinabi natin na mansion na hindi pang yayamanin. Ay ang unang mabubungaran, kitchen. Kadikit na nan halos ang, ang comfort room and toilet. And then meron siyang space for washing machine, kahit yun sa akin. And then yun, isang, ano na, isang rectangle. Kung minamalas-malas ka, di isang square na <laughs> maliit. Pero sa akin, sa iba na nakita ko na, is rectangle. Tapos minsan meron pang terrace, kagaya sa akin, may terrace pang maliit. Na doon ako nakakapagsampay. Ganon. So, yun, meron akong idea ng pangkaraniwang mga bahayan o upahan sa bansang Hapon.
Next, malinis ba talaga sa Japan one hundred percent? Hindi rin. Pag pupunta ka ng Tokyo, may makikita ka rin mga pailang-ilang basura, may makikita ka pa rin mga ilang-ilang mga tapon, ilang kalat. Pero bago siguro magtanghali, kasi usually talagang malakasan ang kanilang nightlife eh. Oo, sa Tokyo. Ah, kagaya rin dito sa atin, nag-i-start ang mga clubs, usually ang mga bars, midnight, and then matatapos sa madaling araw. Pero nagpunta ko ng Tokyo minsan, alas diyes na ng tanghali yata, may mga ilang kalat-kalat pa. Siguro talaga hindi maiiwasan pag nasa big city ka. At hindi lamang, I'm sure, hindi lamang siguro sa Japan. Mas worse pa nga sa iba, hindi lang basura, kundi pati mga basurang tao. Ang dami rin kayo mga, ano, mga pickpockets sa France. Saan pa ba? Basta, marami. Sa mga taga-France, react kayo kung totoo yan. Pero ayon sa aking nabasa, kilalang kilala ang Paris, especially sa larangan ng dukutan. Peace and order, talagang tahimik. Alam mo, walang nangyaring nangursonada sa akin. Ni wala akong narinig na bakla, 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 or kung ano man ang ano nun, kung ano man ang counterpart nun sa salitang Nihongo. Wala talaga, wala. Yan, sabihin natin okama or para medyo saucy, gay. <laughs> Di ba? So wala talaga. Wala akong nakitang mga rampulan or sabunutan or hampasan or habulan ng saksak. Dito, of course, may mga nangyayaring gano'n. Huwag kayong ano, hindi perpektong bansa ang Hapon na napakatahimik at talagang walang crime. Meron! Ang dami-dami kaya doon minsan, mga siyam na tao nakikita nakasilid sa freezer, mga ganun-ganun. Naku, marami. May mga nagsusunog sa, sa, sa train. May mga ganun din. Sa kanila national issue kasi big time agad yung mga ganung palibhasa nga bihira. So, big news agad, big issue. So, in general, peaceful. Minsan, umuwi ako, may dala pa akong maleta, kalakalat ka, eskinita or something, pero wala talaga. Siyempre, doble yung ingat ka pa rin. Pag nakachimpo ka talaga ng masamang tao, eh malas mo. Pero kung sa pangkalahatan, very peaceful ang bansang Hapon. Transportation. Hindi mo na malaman minsan ang mahirap at mayaman kasi kalimitan, nagkakasabay-sabay o nagkasama-sama sa pagsakay sa tren. Iniiwanan ng mga sasakyan sa mga parking area sa kanilang lugar and then magte-train papunta ng Tokyo, for example. And wala yung mga maiingay na mga magtitinda ng panot sa mga kalamay. <laughs> Na may mga agaw ng bag mo papunta ng bus. Wala mga ganun. Wala. So, gandara lahat ng mga buses. Gandara lahat ng mga trains. Siyempre, may mga luma. Alam niyo sa Japan, pag naluluma, talagang wow. Bidang-bida yan bago mag-retire ang tren. Ay naku, ang dami mga photoshoot. <laughs> May mga stamp-stamp pa to commemorate yung kanyang existence, yung kanyang service. Ganon. So, walang motor, walang jeep, <laughs> walang mga salita ganyan.
Sana meron. May mga tricycle lang, sana kakamura-mura. <laughs> Pero walay. Pawisan ako pero hindi ako makapag, ano, kasi maingay. Oh, sobrang ingay. Pag nag-ano tayo, pag nag-electric fan. Sobrang init ngayon dito. Alam niyo ba na August na, September na, ay mainit pa rin. <laughs> Parang di naman kaya yata ganito ten or fifteen years ago. Parang ngayon lang, o baka naman naninibago lang ako. Yung mga matatagal na sa Pilipinas hindi umaalis, paki-inform ako kung ako ba'y tama or naninibago lang or what. Pero sobra talaga. Yung dapat ipapalamig na itong ber, or yung kahit yung August, Diyos ko, kasing init ng summer, talagang parang nag-iba ng mundo. And total, dito na rin lamang tayo sa temperatura at weather condition, ay mainit sa Japan. Ganitong kainit. In fact, mas malala pa minsan, lalo na kami na malapit kami sa dagat. Malayo pero parang malapit. <laughs> Ganon. Kasi magtetren ka rin naman bago ka maka, makadating sa, sa Shonan. Pero iba ang lagkit. Basta malinsang, ano, mainit na malagkit. Basta hindi maganda. So kung init na init na tayo dito sa atin, huwag kayong pupunta sa kanila ng June, July, August at sobrang init. So, mga last week ng September yan, medyo kakalma-kalma na yan. Kung takot kayo sa lamig, huwag kayong pupunta ng, ng, ng December, January at February. Kasi yun talaga ang winter. Yung talaga maraming yelohan. At talagang may mga moments na mangingimay ng iyong kamay, pati mukha mo ngimay na, na pag maliligo ka sa banyo kasi mag-heater ka, di ba? Mag-hot water ka, ay naku, bibilang ka muna ng one to ten bago ka tumakbo. one, two, three, takbo! <laughs> Kasi ang lamig talaga. So, kailangan paglabas mo ng banyo, balot na balot ka na rin para iwas takbo. <laughs> Okay, pag-usapan natin ang mga minimum wage sa Japan. Ang pinakamababa nila, kailangan na natin ng salamin kasi may babasahin tayong ilan para meron kayong idea. Uh, customer service representative, ayun, waiter is labing-anim na lapad or one thousand two hundred U S dollars lang. Tapos bawal pa sa kanila mga tips. Oo, wag na wag kayo magtitip sa Japan kasi baka habulin lang kayo sa labas or baka mapahiya lang kayo or baka tanggihan nila ng dire-direktahan or what. Basta wag. Siguro, okay ang ganun sa mga clubs, bars, pero kung sa mga ibang trabahuan, kagaya ng restaurant, wala, wala. So, swerte ang mga uh, turista pagdating sa ganung ano, aspeto. Customer service representative is two hundred one thousand yen or one thousand four hundred eighty-one U S dollars. Automotive mechanic, kahilera. Ang nursery teacher, ito yung trabaho ko doon. Ang baba, di ba? Isa sa pinakamababa. That's two hundred three thousand Japanese yen or one thousand four hundred ninety-five O sabihin natin one thousand five hundred U S dollars. Pero ako kasi, nakakaraket-raket doon. So bukod sa meron akong kinikita sa YouTube na pakonti-konti noon, ay binibigyan ako ng boss ko talaga. Ginagawa niya ng paraan na madagdagan ng kita ko. So sasabihin ko sa inyo na lang yan sa mga susunod nating vlogs, kung ano yung mga bonuses na ibinigay sa akin ng boss ko kapalit ng ilang mga dagdag trabaho para lumaki yung sweldo natin. Ayun. Pero meron kayong idea na although maliit itong mga nasabi natin, malalaki naman sa iba. Malalaki yung mga engineer. Oo. Malalaki may mga special skills, mga doktor, syempre. So sobrang lalaki. Pero kung iisipin natin, kukumpara natin sa Pilipinas, yung dalawang daang libo na, o yung, yes, yung dalawang, dalawang daang libong yen, ay halos isang daang libong piso na rito. Mababang palitan ngayon. So siguro mga, mga ninety thousand na lang ito or eighty-five thousand. Pero saan ka naman kukutkot ng ganon? And sa banda-banda riyan, pag-uusapan din natin kung, kung maliit ang isang daang libong sweldo sa Japan. Paano ito napapagkasya ng ordinaryong empleyado, lalo pa sa kagaya natin na nagpapadala sa Pilipinas. So abangan niyo yan. Next natin is, ano ba? Sinulat ko yan eh. Supermarket. So ang dami-dami mabibili. Sobrang nakakaloko. Ah, nakakaloka. Nakakaloko. Yung ano na lang, yung hindi ko kinakain, yung curry. Ba't ba ako hirap na hirap i-pronounce to? Curry. Cur- curry. Curry. <laughs> Ang dami, yun lang curry lang, eh, ang dami-dami na. Ang dami-daming choices. Eh di lalo ng noodles sa kung saan kilala ang Japan. Ang dami talagang choices. Ay nako. Drinks, ang dami-daming pagpipilian. Meron akong binibili doon na ano eh, three hundred ang isa. Eh, talaga namang healthy. Proven. Sinearch ko pa sa Google ko ng mga health benefits nito, mga nutritional facts, at talagang bongga. So marami sila pagpipilian, lalong-lalo na ano pa mga marami sa kanila? Mga yogurto. Ayun, or yogurt. Ang dami-daming pagpipilian, Diyos ko. Kaya nga talagang, sa totoo lang, mas healthy ang aking estado ng katawan doon. Dahil lakad-lakad ako araw-araw, papuntang trabaho, tapos ang dami pang healthy food. At minsan, nagtitipid ka syempre, gusto mo dito na lang gastos sa Pilipinas. So, nag, nag-aano pa yung diet mo. Gumaganda kasi maghanap ka ng mga obento na mura pero ang daming gulay. Mga ganun. Pero ako talaga hindi ako, basically hindi ako matipid sa pagkain. Buhos ako ng buhos. Halos gabi-gabi nag-aano ako doon. Nagsasashimi. Oo, mas gusto ko ang sashimi kaysa sa sushi. Alam niyo kung bakit nakakaaraw-araw ako doon? Kasi ang mura. Discount na ng seven thirty ng gabi. Kailangan medyo antabay ka na ron ng mga ganong oras. Dahil yung tigo one thousand five hundred for example, nagiging seven hundred fifty na lang. fifty percent usually. So sa katabi ko kasi thirty percent lang eh. Pero sa pangkalahatan, fifty percent ang binababa ng mga pagkain pagsapit ng gabi. At sa la-, hindi ko alam dito, pero doon lahat na lang yata ng supermarket na napuntahan ko ay merong microwave oven. Pwede mo nang initin ang mga nabibili mong pagkain. Dito, ah, uh, paki-inform ako, hindi ako sigurado. Baka naman meron din, hindi ko lang nakikita. Pero doon, ninety-nine percent meron. Sindihan ko na to, ha? Ah, paandarin ko na talaga <laughs> sobrang init. Grabe!
Ayan, bahala na hindi tayo magkarinigan. Talaga hindi ko na kaya eh. Ako'y tutumba din eh sa sobrang init. <laughs> Gayon. Next, punta tayo sa mga bata. Pagpapalaki sa mga bata. Based sa aking karanasan, kasi halos sampung taon ako nagtrabaho sa nursery. Nursery. At saka mga batang tinuturo ko sa English classes. Matatapang ang mga bata. Oo. Siguro hindi ko alam, pero base sa akin nasasaksiyan sa kanilang mga pag-ugali ng mga bata, parang ideal sila sa labas, magalang, mabait, maano, pero sa kanilang bahay parang ang iingay, parang nagmumurahan na nagmumurahan, <laughs> parang ganun. Siguro hindi man lahat ng bahay, pero siguro mga seventy-five percent na nakikita ko mga bata sumasagot sa magulang at at very young age. Mga three to six years old ang hawak namin. Dami, dami, dami! Kung may ginagawa mas mga yung bata, kinak kinakalmot-kalmot na siguro ko, tinapasa-pasa ko, tuloy ang takbo, nagpapabo, pawisan ng mga teacher sa kahabol, nakangiti lang yung magulang. <laughs> Ah, sumimasen, sumimasen. <laughs> Ah, ay, ne? Nanda yun? <laughs> Eh, mga ganun ka na. <laughs> Hindi ako magaling sa hapon nila mga naririnig ko. Hindi kasi ako na-pressure ng salita ng hapon. Ayun, so talagang ganun. Ang tatapang. Oo. Tabi, tabi! Hindi po, ayaw, ayaw! Hindi! Mga ganun. Ay, naku, ang mga magulang talaga. Hindi kagaya sa atin, itong batang ito, makukurot kita! Hindi ba ganun sa atin? Hindi naman, hindi naman sa bahay mamaya, sinasabi ko sa Benvenido. <laughs> Di ba mga ganun? <laughs> At yung iba talaga hindi na mapipigil, kukuha ng ruler. Total, wala namang ikang video, ahampas sila yung bata. Sa Thailand, grabe yung manapak talaga, pak, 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 oo. Yung sagi, papasok pa lang, late, paloko-loko. May mga hampas doon. Ewan ko ngayon pa meron pa, pero nandun ako noong two thousand six to two thousand ten, ay nako, hampasan ba to kaan? May mga bantay talaga. Mga teachers sa gate. Marami rin loko, kaya sa atin marami rin mga loko mga kabataan. Na mga kurso na adahan din, marami rin. And uh, yun. Tapos, ang isang nakaka-amaze dyan ay tinuturuan nila maging independent ang bata sa murang edad. Nadadala na nila hanggang sa pagtanda nila. So, trabaho ka na. Kanya-kanyang lakad na. Pag nag eighteen sila pataas or twenty yata pataas. One situation. Di ano, may mga railings, mga ganun. Railings pa tawag doon? Sa garden, may mga ganun-ganun, di ba? Tapos may mga bakod-bakod pa. O bakit ang bata ang babagsakan mga kanal ng malalim? Nakaganon lang ang parents, antabay lang. So hinayaan nila mangudyapit, mag-anon. Nang, nang hindi, I mean, nagwo-worry siguro, pero I think kailangan ko silang bigyan ng kalayaan na makaranas na mauntog, madapa. So kahit sa school, sabi ko, ah, totoo. Kasi sa school, dapaan na. Sa atin sugod na, Diyos ko, ano nangyari, Diyos ko? Okay na nga, meron tayo live! <laughs> Sa kanila, kalma lang. Nadapa, di dugo na yung tuhod ng bata. Lapit ang teacher. Kasi ganun. And then ang pag ano nila, ang pag... Iba talaga sa atin. Pagdating sa aspeto ito, iba-iba talaga. So sa kanila is, sa atin na parang pinapatalikod, parang may mga palo-palong konti, or mga ganun. Pero sa kanila, titig.
Mga teacher, mga magulang, ganun din. Pero kalimitan sa teacher, nakikita ko ganun. Ka! Agad talaga mukha niya. Tititigan lang yun. Mm-mm. So, ayun. So, sa pagdating sa mga bahala kang madapa or something, siguro isa yun sa mga dahilan kung bakit nagiging independent sila, naging matitibay pagdating ng panahon. Mga pumupunta ng mga forest, sa mga mag-isa, di ba mga ano sila? Mga matatapang. So, siguro yun ang isang ano, ang isang dahilan kung bakit. And sa isang banda, parang maganda rin nga. Nakakaranas pa, dapa nakakaranas na matipalok, nakakaranas na mat, maano, ang laro ng mga bata sa amin, di ilalabas namin tuwing eleven ng tanghali. Nako, putik-putik ang bata, naglalaro talaga sa putik, pero dead ba lang sa mga teachers, di kagaya sa atin na Diyos ko, wag, wag, wag kayo, diyan kayo, dito lang kayo sa malinis, dito lang kayo magpunta sa baha! <laughs> Sa kanila, go! Okay, play, it's playtime, so do whatever you want to do. Basta nakaantabi lang kami. Ayan, baka may makawala. Yun lagi ano sa amin, aligaga kami lagi dun eh. Baka may ano makawala, baka may maka, ano, bilang-bilang lagi yan. Ayan, pero ang laro nila, Diyos ko, akong kinakabahan, Diyos ko, baka, Diyos ko, sa may puno pupunta pagkalaki-laki, baka manunod. <laughs> Manuno. Mga ganun, o kaya yung mga, basta, ewan ko, sa swing, ang tataas na. Ay, wala nakaganyan ang mga, ang mga teachers. Inuuga pa malakas. Ay, nako. So, medyo kakaiba talaga. <laughs> Husband and wife. Husband and wife. Husband, <laughs> husband and wife relationship. Ayon sa mga naririnig ko, ayon sa mga nasa search ko, ay mga two, three years pa na nagsasama, hiwalay na ng kama. Hindi kagaya sa atin, pukpukan pa hindi ba? <laughs> So sa kanila, usually ganun. And base na rin sa mga naririnig ko, ang aking main source kasi sa mga Pinay sa kapag-asawa ng Hapon. And ganun agad. Mm-mm. Parang mas ano tayo, parang mas romantiko ang mga Pinoys. Okay, punta tayo dito ngayon sa mga weird. Ano ba mga weird? Ito yung noon ha. Kasi binlog ko na ito before, eh, merong mga hotel or room for rent just for crying. Mga ganun meron. Tapos, ang, uh, ang entertainment industry talaga, mga, mga live live shows ay booming talaga, hindi nawawala. So, ang dami-daming bars, lalo sa Tokyo, dikit-dikit. Kahit sa mga probinsya kagaya sa amin, ang dami pa rin inuman. Hindi nawawala ang inuman sa kanila. Babae at lalaki may inom. And something weird na, na normal lang sa kanila, is makakita ka ng mga billboards. Excuse me. Makakita ka ng billboards sa umiinom ang babae, nag, nag, nag-i-endorse ng alak yung babae, mga sikat na artista, mga ganun. Because drinking is part of their social relationship. Siguro, ng, ng kanilang lipunang ginagalawan. Bahagi ang inuman. So, katanggap-tanggap ito. Sa atin, eh, pag nakita nag-iinom at alas kwatro na madaling araw mo, ay nako. Pager per yan, sinasabi ko sa iyo. Tanungin mo kung magkano. <laughs> Di ba magandang patot sa atin? Sa kanila hindi, hindi ka mo magiinom, hostess na.
So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bukas abangan ninyo papaano makakapunta ng Japan. Isang way para makapunta kayo ng Japan. Abangan niyo yan. So this is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay lang ng Pinoy sa man sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!